Batay sa mga tunay na pangyayari na nakatala sa Aklat ni Mormon, isa pang tipan ni Hesukristo.
Bakit kailangan natin siyang sundin? Isa siyang taong mapangitain. Inilayo tayo sa lupaing ating mana.
At para ano? Mamatay sa ilang? Nagdurusa tayo dahil sa hangal na guni-guni ng kanyang puso.
Hindi nyo alam ang pakikitungo ng Diyos na lumikha sa inyo. Laman, sana ay maging tulad ka ng ilog na ito. Patuloy na umaagos tungo sa bukal ng lahat ng kabutihan. At Lemuel, sana ay maging tulad ka ng lambak na ito, matibay at hindi matitinag sa pagsunod sa mga utos ng Panginoon.
Hindi ako naniniwala na ang Jerusalem, ang dakilang lungsod, ay mawawasak tulad ng sabi ng mga propeta.
Matigas ang inyong puso. At ang inyong leeg ay tulad ng mga Hudyo sa Jerusalem na gusto akong patayin. Siya ay Diyos sa kanyang dakilang awa. Tayo ay maliligtas sa pagkalipol. Kung susundin natin ang mga utos ng Diyos, tayo ay uunlad. Kung hindi, tayo ay masasawi.
Naniniwala ka kay Ama?
Oo.
Bakit?
Nagdasal ako sa Panginoon at dinalaw niya ako. Pinalambot ang aking puso. Kaya naniniwala ako.
Naniniwala ako sa iyo, Nephi.
Panginoon, nananalangin po ako sa inyo para sa aking mga kapatid, sina Laman at Lemuel. Matigas ang kanilang puso, Ama. Nalulungkot ako para sa kanila.
Pinagpala ka, Nephi, dahil sa iyong pananampalataya, sapagkat hinanap mo ako ng buong pagsisikap at pagpapakumbaba. At habang sinusunod mo ang aking mga kautusan, ikaw ay uunlad at aakayin sa isang lupang pangako. At habang ang iyong mga kapatid ay naghihimagsik laban sa iyo, sila ay itatakwil mula sa harapan ng Panginoon. At habang sinusunod mo ang aking mga kautusan, ikaw ay gagawing isang pinuno at isang guro sa iyong mga kapatid.